Hanggang sa ngayon ay marami pang uh, kinakabahan at natatakot sa bakuna para sa COVID nineteen. Ito ay inihanda ng ating gobyerno na ipaglingkod sa kanyang mamamayan ng libre para maprotektahan ang kalusugan ng bawat isa sa atin sa ating panahon. Hindi natin alam kung ito'y magtatagal, kaya kailangan masigurado ang kaligtasan ng bawat isa. Para sa uh, hindi pa nagpabakuna, uh, ito po ang proseso na susundin pag kayo ay pumunta sa vaccination center. Step one, waiting period. Step two, registration. Step three, counseling. Step four, screening. Step five, vaccination. And step six, post-vaccination monitoring and observation. Isa-isahin po natin na uh, i-detalye itong mga steps na ito. Bago pumunta sa registration area ay may moments of uh, waiting kasi kung maaga kang dumating doon ay hindi, hindi ka babakunahan kagad o hindi ka i-process ka agad, kundi maghihintay ka. So uh, may uh, space para sa lahat ng naghihintay. Uh, first come, first serve. Kaya ila-line up kayo kung sino yung naunang dumating, di syempre siya yung mauunang sasalang sa registration area. Pero pag sunod-sunod ang padating ng tao, ay di magla-line up sila uh, kung matagal-tagal pa, kasi hindi ko alam sa inyo kung anong oras mag-uumpisa ang uh, vaccination. Pero dito sa amin ay alas otso. Uh, line up sila, maghihintay, nakaupo. Tapos uh, pag nag-umpisa na, dumating na yung oras, ang kasunod ay registration. <clears throat> Uh, sa registration area, uh, ipapakita ang inyong I D at Q R code para sa pagbabakuna. Uh, <coughs> Antayin ang vaccination card at consent form. Ito ay Pupunta ka sa isang booth na may computer, uh, titingnan niya yung pangalan mo doon kung nakalista o hindi. Ibig sabihin, bago ka pumunta doon ay nakipag-ugnayan ka muna sa iyong barangay officials o kaya sa municipal health center kasi sila ang nagpa-facilitate sa paglista ng mga tao. Uh, so pagpunta mo doon sa registration area sa vaccination center ay ipapakita mo na lang yung I D mo o Q R code. And then pag uh, andun na yung pangalan mo, bibigyan ka ng vaccination card. Uh, punta ka sa isang booth doon sa registration area din at doon ibibigay pati yung ibang papers mo. Ang kasunod ay pupunta ka sa table ng counseling area. Magpapalabas ang Municipal Health Office ng isang video presentation ng mga importanteng impormasyon patungkol sa COVID nineteen at sa pagbabakuna. Kailangan siguraduhin mo na napirmahan ang consent form na ibinigay ng registration area sa iyo na pumayag kayong magpabakuna. At kung may iba pa kayong katanungan ay sumangguni lamang sa mga vaccination staff. Ang kasunod na step ay yung screening area. Kayo ay isa sa ilalim sa physical screening, uh, vital signs taking, at tatanungin tungkol sa iyong kalusugan. Uh, ibibigay ang iyong vaccination card para sa approval ng iyong pagpapabakuna. Ibabalik ang inyong vaccination card na may tatak na approve at maiiwan ang consent form doon sa screening area. Sa screening area ay kasama doon ang pagkukuha ng uh, B P o blood pressure, pagkukuha ng timbang at pagkukuha ng uh, height ng isang individual. Pagkatapos doon ay pupunta ka sa doktor. Doon mo sasabihin lahat kung ano yung mga nararamdaman mo, ano yung mga sakit mo na kailangan sabihin mo doon. Kailangan lahat sabihin mo uh, yung kasalukuyang nararamdaman mo at uh, sakit mo sa doktor na yon. Uh, pagkatapos na pinayagan ka ng doktor na Doon sa screening area na yon ay pupunta ka sa vaccination area. Ipakita ang iyong vaccination card. Ang pagbabakuna ay gagawin sa loob lamang ng isa hanggang dalawang minuto sa isang individual. Yun ay kung wala kang sinusundan ay masusunod yung one to two minutes. Pero kung marami kang sinusundan, ay di kwentahin mo na lang yung one to two minutes ang bawat individual bago ikaw. So, huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card na gagamitin ninyo sa, pag, sa susunod na dose ng bakuna. Uh, ibibigay naman ng uh, mga nag-aasikaso doon sa uh, table na yon sa vaccination area. Uh, dalawa ang nagbabakuna, uh, dalawang table, dalawang doktor ang uh, mag-aasikaso. So dalawang lines ang uh, mababakunaan. So medyo mabilis-bilis.
Po, hintayin niyo lang, mother. Dadalhin niyo po ulit yun dito sa July fourteen para sa second dose ng inyong Sinovac. Sinovac. Tapos hintayin niyo lang po yung papel. After po nito, bumalik yung second, yung next step po, thirty minute monitor. Pabigay po doon sa kanila para po sa post monitor. Nabigyan na po kayo ng ticket. Ano po? Yun ay palaminate po yung inyong card.
<laughs> Pwede na po.
Para hindi nawawala.
Oo.
Medyo, ano siya.
Thank you. Pagkatapos ng vaccination ay hindi kayo basta pauuwiin. Pumunta kayo sa isang bahagi ng area at doon kayo i-observe ng thirty minutes to one hour. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pagpasilidad ng thirty minutes hanggang sa isang oras para masiguro na walang hindi magandang nararamdaman bago lumabas ng pasilidad. Obserbahan ang sarili kung may hindi magandang nararamdaman at sasabihin sa medical staff. Uh, sa observation area na yon, pagkatapos na ikaw ay uh, nabakunaan, pupunta ka doon, isasubmit mo ang papers mo, ikaw ay i-B B P, kukunin, kukunin nila ang uh, heartbeat mo at uh, pagpapahingain ka doon. Pagkatapos ng fifteen minutes, babalikan ka, imomonitor kung tumaas ang iyong blood pressure o hindi. Uh, habang naghihintay for another fifteen minutes, pag uh, natapos ang another fifteen minutes, edi babalik, babalikan ka ulit. So kung nataon na may tumaas ang blood pressure na umabot ng one hundred fifty o mas mataas pa, ay bibigyan nila ng pangpababa ng blood pressure. Now kung na ano na, na-normalize na ang lahat at uh, okay na ang pakiramdam ng isang uh, nabakunaan, ay pwede nang pauwiin. So habang ikaw ay naghihintay at uh, pinapakiramdaman ang iyong sarili, ay iyong sasabihin kung ano ang nararamdaman mo. Nahihilo ka ba o ano ang meron pagkatapos na ikaw ay nabakunaan. So, sa observation ko, bilang natapos na ang aking uh, first and second dose, marami akong nakasabay na senior citizen, wala naman nangyari sa kanila. Uh, isa lamang ang nakita ko na tumaas ang blood pressure, pero wala naman siyang ibang naramdaman. So, binigyan nila ng pangpababa ng blood pressure hanggang sa ma-normalize. Mga dapat alamin tungkol sa COVID nineteen vaccine. Ano-ano ang mga maaaring side effect o peligro ng COVID nineteen vaccine? Mayroong mga tao na maaaring makaranas ng bahagyang sama ng pakiramdam matapos mabakunaan, subalit ito ay mawawala rin makalipas ang ilang araw. Ang ilan sa mga side effects na ito ay sanhi ng pagtugon ng ating katawan sa bakuna upang makagawa ng panlaban sa sakit na COVID nineteen.
Mga karaniwang side effects: pananakit sa parte ng braso na tinurukan, pananakit ng ulo at pangangalos, pananakit ng kasukasuan, bahagyang lagnat o panginginig, pamamaga sa ilalim ng kilikili kapag Moderna lamang ang baksin na itinurok, bahagyang pagsusuka. Maaaring ipagpaliban ang pagpapabakuna kung ikaw ay mayroong lagnat o nagpapakita ng mga sintomas ng COVID nineteen, nabakunahan ng flu, pneumonia at iba pang uri ng bakuna na hindi COVID nineteen vaccine sa nakalipas na labing apat na araw. Kumonsulta muna sa doktor kung ikaw ay buntis o may planong magbuntis o nagpapasuso. Mayroong sakit sa pagdurugo, anumang uri nito at mahina ang resistensya. Mayroong allergy, maging anumang sanhi. Hindi ka maaring bakunahan kung ikaw ay mayroong matinding allergy sa mga sangkap ng bakuna tulad ng polyethylene glycol, at tromethamine sa Moderna vaccine lamang. Makaranas ng matinding allergy sa unang dosa ng COVID vaccine. So, yan lamang mga kapatid ang isalang-alang at maraming salamat sa inyong pakikinig. Marami pang hindi alam kung sila ay mababakunaan o hindi dahil may ilang individuals na akong kinausap, tinanong sa kanila kung kailan ang vaccination nila ay hindi nila alam. Uh, hindi ko lang alam kung nakipag-ugnayan sila sa kanilang uh, barangay officials. Pero unang-una ay makipag-ugnayan kayo sa inyong barangay officials uh, saan man kayo. Kung kayo ay nagtatrabaho, galing kayo sa ibang lugar at magtatagal kayo sa isang barangay, marapat lamang na magpakilala kayo sa barangay official na kung saan kayo nagtatrabaho at palista ninyo ang inyong pangalan. Kung hindi naman sila ang naglilista at doon sa uh, Municipal Health Center ay doon kayo magpalista.
Uh, hindi naman kayo basta pupunta, makakauwi sa inyong sari-sariling bayan. So, ganun lang po ang proseso. Huwag palagpasin ang pakikipag-ugnay sa mga tao na makakatulong sa ating uh, prioritization para sa COVID nineteen vaccination. Ano ba ang layunin ng COVID nineteen prioritization na ito? Para i-reduce ang mortality kasi meron at merong mamamatay. Uh, kaya ang layunin ng ating gobyerno ay paliitin o pauntiin ang mortality rate. Pangalawa, to preserve the health system capacity of the country. Ano-ano ang priority eligible? Narito ang uh, alalahanin natin kung saan ka, kung nailista ka ay dapat mong isaalang-alang ito. Priority eligible A, priority eligible B, at priority eligible C. Doon sa priority eligible A, merong A one. Ang A one ay workers in frontline health services. Ang A two, all senior citizens. A three, persons with comorbidities. A four, frontline personnel in essential sectors including uniformed personnel. A five, indigent population. So priority eligible B, B one, teachers, social workers. B two, other government workers. B three, other essential workers. B four, socio-demographic groups and significantly higher risk other than senior citizens and poor population based on the N H T S P R. B five, overseas Filipino workers. B six, other remaining workforce. Workforce. Sa priority eligible C, isa lamang. C, rest of the Filipino population not otherwise included in the above groups. So, kung napalagpas mo ang lahat ng uh, pagkakataon na ito from priority eligible A to priority eligible B, ay meron ka pang pagkakataon, kaya kailangang bantayan mo sa priority eligible C.
Kaya kung na, nalagpasan mo nga doon sa unang dalawa, ay meron pang isang pagkakataon, pero kailangang siguraduhin mo na kinonsulta mo ang mga tao para nailista ang iyong pangalan. So, yan po ang proseso na susundin para sa vaccination ng COVID nineteen. Maraming salamat po at sana tayo ay magsikap na mai-avail itong tulong ng gobyerno para sa atin, para tayo ay maging secure sa ating kalusugan.